Personal na binisita ng City Director ng Cagayan de Oro City Police Office na si Police Colonel Salvador Nuño Radama ang paghatid ng pakikiramay sa dalawang namatay dahil sa insidente, membro ng Crime Watch in Action ng Cagayan de Oro. Lubos na nagpapasalamat ang Cagayan de Oro City PNP sa ibinigay na serbisyo bilang miyembro ng COCPO Force Multipliers. Nag-abot din ng tulong ang Cagayan de Oro City para sa mga naiwang mahal sa buhay ng mag-asawa.
Nyo despite ani nga pahitabo?
Nalipay gini, sir, kay dunay giano sa amo, nagbisita. Silbi nga kuno sa kanang nagmonitor bitaw sa amo sa silbi tabang nila. Dako mi pasalamat nga tabang.
Ato lang giaghat ang tamo sa retire, no, nga unta magadayon sila sa pagserbisyo, pag-alalay, pag-alaga sa ilang civil service. Puti kinahanglan mo kay namo ang inyong suporta, di may makaya tanan sa pulis COCPO kung wala kamo. Hinaot ko ang kadasig ini nga magtiayon, makaduha pagkadasig sa na mga membro sa ato ang mga force multiplier karon.
Patunay lamang ng Cagayan de Oro City PNP buo ang suporta sa mga kasamahan nating force multipliers sa pagbibigay ng serbisyo publiko at walang iwanang samahan para sa pagpapanatili ng ligtas at maayos na komunidad. Mula dito sa Musobuso, Barangay Tagpangi ng Cagayan de Oro, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.